Inanunsyo kamakailan ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang Red Alert status para sa Luzon Grid na nagbabala sa posibleng pagkawala ng kuryente. Ang Red Alert status ay nagpapakita ng kritikal na sitwasyon ng supply ng kuryente kung saan ang dami ng available na kuryente ay hindi sapat upang matugunan ang demand. Sa ganitong mga pagkakataon, maaaring maganap ang mga power outages o pagkaputol ng supply ng kuryente sa ilang lugar. Ngayon, alamin natin ang pulso ng mga kababayan natin sa napipintong power outages.
Wala sa akin, wala namang problema eh. Kahit mag-brownout pa yan eh. Huwag lang sa gabi. Mas mahirap sa gabi. Kasi mga, mga batang hindi kaya ang init.
Mahirap po yun pag nagka-brownout kasi kawawa yung mga bata. Marami po kasing bata sa amin eh. Lalo lang ngayon mainit yung panahon.
Kasi po super init eh. Baka, yun nga po, baka ma-heat stroke po. And iniisip ko din po yung ibang kalagayan ng ibang may sakit po, paano po sila, lalo yung mga nasa ospital po.
Hindi, hindi ka makakatulog dahil walang ilaw, walang kuryente. Hmm. Marami pang lamok. Oh, wala, wala. Si, kung mag-brown out man, wala rin kaming choice eh.
Magawa na nila ng paraan pagka ganyang mga sitwasyon kasi ang hirap, sir eh. Lalo kapag kagaya kagabi, medyo putol-putol yung ano sa amin, kuryente, nagkakaroon, nawawala. Ang hirap. Napakainit, sir, lalo na sa ano panahon ngayon.
Sa gitna ng ganitong sitwasyon, mahalaga ang kooperasyon at pagtutulungan ng lahat ng sektor. Maaaring magdulot ito ng abala sa tao, lalo na sa mga negosyo at industriya. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagtitipid ng paggamit ng kuryente, maaaring maibsan ang epekto ng posibleng power outages. At yan, napanood nga po natin ang Pulso ng Bayan patungkol sa posibleng o sa may pagbaba ng supply ng enerhiya sa ating bansa.
Mm, kaugnay nga niyan, ano, gaya ng mga nabanggit ng ating mga kababayan, ay napakahirap po talaga kapag ka nagkakaroon nitong mga power outages o kaya naman po brown out. Kasi apektado yung ating negosyo, yung ating pangkabuhayan, at iba't iba pa pong mga ginagawa natin sa pang-araw-araw na buhay, maging nga yung simpleng pangtulog. Lalo na po ngayon na napakainit ng panahon, eh hindi mo talaga maiiwasang i-on yung iyong aircon, yung iyong electric fan dahil nga po napakainit, kailangan natin ng mga cooling devices. But then again, D O E said na they are closely monitoring and of course talking sa ating mga power plant operators para fully ma-restore nga yung kanilang operations. At kasabay po nito yung uh, pag-encourage na rin po sa publiko, maging po yung mga iba't ibang government agencies, even private companies na magtipid po tayo sa pagkonsumo ng enerhiya. Kailangan po nating magtulungan sa mga critical times na ganitong numinipis ang supply ng ating kuryente dahil apektado rin po talaga ng matinding init ng panahon ng mga power plants.
Well, sinabi diyan ng uh, Department of Energy na sa ganitong pagkakataon, ninipis talaga ang supply ng kuryente dahil sa madami ang kumukonsumo nating mga kababayan dahil nga sa pangangailangan, dahil nga po panahon ngayon ng El Nino. Dahil po dyan, noong nakaraang taon pa ay binuo na ng ating pamahalaan ang El Nino Task Force, maging yung mga El Nino team para tumutok po dito. Sinabi nga ng Pangulo, kailangan natin dito whole of government approach, magtutulungan lahat ng ahensya ng ating pamahalaan para maibsan yung epekto po ng El Nino. Gayun din, yung pagtitipid nating mga kababayan, eh, ina-, uh, pinanawagan na po yan. Ano? So huwag po tayong pabaya, huwag tayong mag-iwan ng mga nakasaksak na mga appliances dahil kahit hindi nakagana o naka-on yung iyong electric fan, kumukonsumo po ito.
Mm-mm. Kumukonsumo yun ng kuryente. Oo.
Uh, well, may nakapanayam tayo dito sa morning show, no? Before na mga engineers, na yung electric fan daw, kahit hindi yan naka-on, basta nakasaksak sa isang buwan, uh, added fifty or nasa nagre-range ng fifty to sixty pesos yung nadadagdag sa bill mo kung ito'y hindi nakabukas, basta nakasaksak lang. So sa pamamagitan po niya, binibigyan tayo ng idea na para makatipid po tayo, ha? Gayon na rin sa bayarin, eh, bunutin po natin sa saksakan yung mga appliances na hindi po natin ginagamit. Dito man sa mga government offices, kami rin po ay nagtitipid. Ano? Kung hindi naman kailangan, walang nakabukas na aircon, walang nakabukas na ilaw. So sama-sama, uh, maiibsan din ito, matatapos din itong El Nino phenomenon.
Mm, crucial times like this, kailangan po nating magtulungan. At mga kababayan, hanggang dito na po muna ang ating talakayan ngayong umaga dito lang sa Mister President on the Go.